Okay. So, hello, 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 my dear. Teka lang, patayin muna natin to. Ayan, patayin natin yan. Ayan. So, hello, my dear. Hello, hello, hello. Lapit natin ng konti para hindi ako masyadong sumisigaw. Ayan. So, magandang umaga po. By the time na ginagawa ko to is morning, umaga. Pero siguro by the time na ma-upload ko to is hapon or baka gabi na. Okay, depende. Pero kung anong oras mo man to napapanood, magandang umaga sa'yo, magandang hapon, magandang tanghali, magandang gabi, magandang madaling araw kasi yung iba ay mga puyaters, 'di ba? So, hello, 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 hello. Welcome po sa ating channel. My name is RJ, pero halos lahat tinatawag na ako bilang si Apo J. Okay? And wala eh, ganun talaga. <laughs> Pangalan ng channel itinawag na sa akin. Pero it's okay, no, no issue, no issue, no issue. Wala akong problema doon. Okay, my dear. So, ang gagawin natin today is reading mo para sa yung first 15 days of July. Okay? So, this is going to be your reading para sa yung first 15 days of July. Okay? And gumawa ako ng isang napakalaking pagbabago sa channel. Okay? So, hindi ko alam kung sinong i-reading ko ngayon. Okay? So, kasi honestly, simula na nag-start ako nag-reading, laging nag-aaway sa utak ko kung sino yung uunahin ko na reading. And ang daming mga reason kung bakit nagkakaganon ako. And ayoko na explain dito kasi aabutin tayo ng hanggang bukas. So, I decided na isulat sa papel lahat ng zodiac sign at gupit-gupitin at itupi at ilagay dito sa aking empty capsule bottle. Okay? So, nagawa ko na si Virgo at saka si Cancer. So, hindi sila dumaan dito. Ano yon? Decision making ko yon. Pero this time, hindi ko na decision making. Ayan. So, hindi ko pa alam kung sino i-reading ko talaga. Pero by the time na clinic mo to, alam mo na kung sino ka. Okay? Prenay over ko naman, I ask guidance. Okay? Lahat yan ay nakatupi. Okay? And hindi naman ako titingin. Okay? Bakit masyado akong defensive na? <laughs> Hindi ako nandadaya. <laughs> Okay. Ayun, may gusto pa nga sumama na isa eh. Okay, sino kaya ito? Tingnan natin ha. Sino ka?
Ay, mukha nakita ka. Aries. Okay, Aries yan. Ayan, oh. Aries. Okay? So, Aries. Hello, my dear. Hello, hello, hello. Welcome po sa ating channel. Okay? Welcome po. And sa mga baguhan, welcome. Sa mga matagal na dito, salamat po sa walang sawang suporta. Maraming maraming salamat po. Okay, so proceed na tayo sa reading. Today, medyo kakaiba din yung ating reading. Okay, dami kong binago. Gusto ko kasi, total channel ko naman to, ako yung masusunod. Gusto ko kasi, hindi mawawalan ng major arcana, hindi mawawalan ng wands, hindi mawawalan ng sword, hindi mawawalan ng cups, hindi mawawalan ng pentacles sa reading. So, ang ginawa ko, pinaghiwalay-hiwalay ko yung buong tarot card. Okay, so, para magets nyo, eto na siya. Ang hawak ko ngayon ay puro major arcana. Okay, simula sa Fool hanggang sa world card. Okay? So, it's really important na magkaroon ka ng major arcana kasi ito yung major event or major energy na posibleng mangyari sa buhay mo. Parang sabihin na lang natin, this is the blessing of the divine. Okay? Parang ganon. Or yung sinulat na eksena ng divine para sa'yo sa kung ano man yung specific na araw or month na inire-reading sa'yo ng tarot card reader. <laughs> Ng tarot card reader, okay? So, Aries. Okay, tingnan natin. Aries, tingnan natin. Ano ang iyong major arcana for the second half of July? Muntik kang pa mahulog. Kailangan ko talaga ng table dito talaga sa harapan ko. Kasi ang table nandito sa gilid. So, Empress. Okay? Si Empress is connected sa energy ng pregnancy, connected sa energy ng pagiging nanay. So, if you are watching this as of this moment na single ka, there's a tendency na magbuntis ka sa second half of, no, first 15 days of July. Sorry. So, posibleng magbuntis ka. Okay? So, if you are not ready, use this as a guidance na mag-ingat. Mag-ingat, okay? Kasi Empress to eh. Okay? If you are actually in a relationship, pwede din kasi mas malaki yung posibilidad na magbuntis ka. Ang mahirap kasi doon, my dear, if you are single, posibleng mabuntis ka ng, 'di ba, nang hindi mo inaasahan. Paano ko ba sinabi yung single? Okay.
Yes, tama naman yung sinabi ko eh. Kaso ito yung typical na, when I say kasi single, it's more on parang hindi kayo kasal. 'Di ba? Parang, sorry ha, medyo, maski ako naguluhan ako ng konti eh. For those single, I will consider this as a, parang single kayo eh, yung parang unexpected pregnancy. Yung parang ganon. Okay, bahala ka na mag-isip kung ano yon. Okay, hindi ko na masyadong i-details dito kasi yun ang nararamdaman ko as of this moment na posibleng magkaroon ng unexpected pregnancy para sa mga single pag lumabas to. Okay? So if you are not ready, be careful ka. Like, 'di ba? Be careful ka umuwi ng gabi, yung mga ganon. Alam mo na ibig ko sabihin. Be careful ka, magdahan-dahan ka, make sure na meron kang kasama, make sure na, alam mo yon, wag na magpapagabi sa daan, yung mga ganon. Doon naman sa tinatawag natin na may mga boyfriend, may mga girlfriend, mga ganon, no? Be careful, boys and girls, okay? Boys and girls, be careful kasi posibleng makabuo. If you are a boy, posibleng makabuo ka. Mabuntis mo yung iyong girlfriend. If you are a girl, posibleng mabuntis ka. Good if you are, maganda ang pregnancy kung talagang napagplanuhan. Pero kung hindi mo napagplanuhan, hindi mo tanggap, you are not ready, you are not prepared, dun tayo nagkakaroon ng problema. Okay, so tapos na tayo sa area na doon. Nalinaw ko na, nalinis ko na. Okay, dun tayo sa mga in a relationship. Of course, in a relationship ka, syempre may bumubumbum sa'yo. So, posible. So, if you are praying and manifesting na magkaroon kayo ng anak, this is a perfect time. First 15 days of July. Okay? Kung hindi naman, dahil sobrang dami na ninyo, dami na ninyong anak, ganyan. So, alam mo nang gagawin mo. Matanda ka na, 'di ba? Alam mo na kung ano yung mga gagawin mo para hindi ka makabuo. Okay. So, tapos na tayo dyan. Yan yung mga parang mga physical, physical, physical lang yan, yung ganyan. Na energy ng Empress. Okay, dun tayo sa usapin ng spiritual ng Empress. Okay? This is energy of creativity. Okay? Creativity. Okay? This is the time na maging creative ka. Learn how to be creative sa problema mo. Learn how to be creative pagdating sa buhay mo. Okay? Learn how to create. Kaya nga tinawag na creativity kasi you create something na something unique, something different. Sa mundong to, maraming mga tao ang ayaw maging creative. Kasi nakaprogram tayo na kung ano ang ginawa ni Juan, dapat ganun ang gagawin ng lahat. Kaya nga, pag may lumabas sa bagong cellphone, ni lahat, zoom. Di ba? Pansin nyo? Pag ano lumabas sa damit, lahat nakaganon din. Okay? Follow the leader. Ganon. Pero napaka-importante din sa buhay natin dito sa mundo, my dear Aries, that you know how to be creative. Ang haba na ng reading natin. Isang card pa lang to. Meron pang apat.
Okay, so be creative. Iso-shortcut ko na growth, maturity, expansion, kasi ganun si Empress. Ganun ang kanyang energy. Growth, maturity, expansion, creation, birth. From yung energy kanina na pregnancy, you are giving birth. Hindi naman literal na you are giving birth. Pwede, kaya nga diniscuss ko ng una, pero posibleng you are giving birth something new, something fresh. Okay. So, exit na tayo dito. Masyado na tayo. Major arcana pa lang talaga. Bongga na. Okay, next is the sword. Okay? Sword is energy of your mind. Okay, this is your mind. Okay? So, sa zodiac sign, this is energy ng Gemini, Libra, and Aquarius. Okay? Sila yung mga thinking zodiac sign, sabihin natin. Okay? So, tingnan natin. Okay, eto, humiwalay. <laughs> Sorry. Talagang ganyan ako. Kinakain ko yung salita ko. And this is the Page of Sword. Okay? Si Page, this is more on, minsan nako-connect din to sa stalking, investigation, curiosity. Curiosity. Okay, curiosity, curiosity. Yun ang pumasok sa akin eh. Pagiging curious, batang curious sa mga bagay-bagay. Okay? So, remember, pregnancy. Okay? So, paano kaya ginagawa si... Try nga natin. Okay? Sometimes curiosity kills the cat. Oh, di ba meron kasabihan na ganun eh. Paano kaya pag tumawid ako dito? Ayub. Okay. So, lahat ng page ko, from Page of Sword, Page of Wands, Page of Pentacles, Page of Sword, Page of Cups, lahat ng page ko ay binigyan ko ng label ng education. Kasi, nalaman ko na sila pala yung stepping stone ng mga knight. Bago ka maging knight, magiging page ka muna. Okay. Kaso, hindi yan kagaya natin na we need to learn everything. We need to learn our emotion, we need to learn how to think, we need to learn how to handle money, we need to learn yung ating action, di ba? Yung mga ganon. Sila kasi, meron sila mga specific, like this one. Energy lang to ng mind. Kung nagkakaroon ka pa ng isa pang page na lalabas mamaya, ibig sabihin pati yun, kinakailangan mong pag-aralan sa first 15 days of July. Understand, children? Okay? So, Dito, investigation, curiosity, okay? You need to study. Posibleng mag-aral ka rin. First 15 days of July, back to school. Okay, yung mga ganyan, di ba? Back to school na, di ba? So, dito sinasabi, my dear, na you need to, yung mind mo, you need to be in control. Okay? Kasi dito sa moment, dito sa time na to, parang ang dami mong mga tanong. Okay? Ang dami mo rin mga tanong, ang dami mong mga, you're curious, baka you are doing, yun ang paulit-ulit na bumabalik sa akin eh. Yung investigation, nag-iimbestiga ka, you are curious of something, posibleng you're reading books, or baka, di ba, you're studying, okay? Parang ganun, baka nag-aaral ka. So, exit na tayo dito. Wala naman ako masyado nakukuhang energy dito. Pagkatapos ng sword, let's go tayo sa energy ng cups, which is energy of your emotion. Okay? This is your emotion or emotion. Okay? So, tingnan natin. Cups is energy of water, Cancer, Scorpio, and Pisces pagdating sa zodiac sign. Okay? So, meron na nag-flip. For you, my dear Aries, we have here the Five of Cups. Pakititigan po ng maigi yan. Itong card na to is nahahati sa gitna. Okay? Itong kabilang side na to na merong mga natapon na cups is energy of your loss. And yung kabila naman is energy of your victory. Okay? Success in life. Alam naman natin, my dear, na tayong lahat ay meron naman kahit papanong nagawa sa mga kanya-kanya natin na buhay na something na maganda. Okay? Meron. Sino bang tao walang nagawa sa buhay niya na hindi maganda? Sino bang tao ang wala pang nagawang maganda para sa sarili niya? Di ba meron na? Meron ka ng achievement. Imposibleng wala. Meron at meron. Kaso sinasabi, my dear, ngayong first 15 days of July na you are grieving. Para kang namatayan. You feel like you lost something. Na to the point na yung loss na yon is nako-cover yung mga cups na nasa likod. And it's your choice. Hindi yan pwede din. Ayoko sabihin na parang hindi ini-implement ng paligid mo tong mga bagay na to or hindi nila pinapasok sa utak mo kasi we are living on 2025, the modern era, no? Na everything is being manipulated and controlled. Pero this is, actually, pwede kang umalis dito, my dear. Sinasabi dito, na sa first 15 days of July, it's really important, my dear Aries, to count your blessing. It's really important. And for those things na nawala sa'yo, for those things na natapon sa'yo, or for those things na hindi mo pa na-achieve as of this moment, don't focus on it.
Kaya pala kanina, bago ako mag-start ng reading, paulit-ulit pumapasok sa akin, my dear, yung words na no matter kung ano yung situation mo as of this moment, as long as meron kang ginagawa every day, you're doing something, yun lang ang pinaka-importante. Remember, meron kang Empress energy ng creativity, growth, maturity, acceptance. Okay? So, wag lang tayo mag-focus dun sa pregnancy. Diba? Wag lang tayo mag-focus dun. Malamang pwede, pero wag tayo mag-focus masyado dun. So, sinasabi dito, my dear, na kahit anong sitwasyon mo as of this moment, as long as you are doing something every day, it will be okay. Ito kasi madalas ang nagiging kalaban natin eh. Honestly, tuwing hinahawakan ko itong part na to na may kinalaman sa emotion, sa cups, I was praying na, actually, halos lahat naman sila eh. No, nagpe-pray ako na sana walang negative. Kahapon si Cancer, sobrang ganda ng reading, halos lahat ng magandang card nakuha niya. Walang lumabas na negative. Okay? Meron siyang challenges ahead, pero yung kanyang kasing ano is prepared. Okay? Pero balik tayo, hindi naman niya reading to eh. Tingnan mo yan, my dear. Kaya mong makuha kung ano man yung gusto mong makuha. Kung ano yung nangyayari sa'yo as of this moment, hindi kaya, my dear, hindi kayang takpan yan lahat ng magagandang nangyari na sa buhay mo. Okay? Yun lang ang gusto kong sabihin ngayon. Okay? Marami ng magandang nangyari sa buhay mo, and kahit ano man yung pinagdadaanan mo, hindi niya kayang takpan yan. Okay? Empress yung una mong card. Okay? Very crucial tong dalawang energy na to. Very crucial. Kasi you need to learn how to control yung mind mo. And at the same time, kinakailangan hindi ka masyadong magpakanega sa mga bagay na hindi pa nangyayari or sa mga bagay na nangyari na na hindi mo gusto. I hope you're getting my point. Kasi pag masyado ko pa itong hinimay, aabutin tayo ng akalain mo 20 minutes na. Let's go tayo. Meron pa tayong last two cards. Ang gustong-gusto ng lahat, ang kaperahan. Okay? Pentacles. Okay? Pentacles is energy ng Earth. Energy ng Taurus, Virgo, and Capricorn. Taurus. I am a Taurus, okay? The Eight of Pentacles. See? Work. Kasasabi ko lang, kung ano yung mga bagay na nawala sa'yo, as long as you are doing something. And kung makikita mo, my dear, may mga naka-display na na pentacles dyan. So, ibig sabihin, ayoko gamitin yung sabihin na, ayoko gamitin yung word na you proved something o you did, meron ka na napatunayan. Ayoko yun. Kasi wala naman tayong dapat talagang patunayan kahit kanino eh. May nagawa ka na sa buhay mo. Meron na, may something na. Okay. So, Sige lang, go lang. Eight of Pentacles, energy of creativity, energy of work. Okay? Limitless potential, limitless possibility. Kung ano yung nangyayari sa'yo ngayon na hindi mo gusto, hindi ibig sabihin nun, yun ang magdidetermine ng future mo. Of course, pag pinaghawakan mo yan, yun ang mangyayari sa future. Tama ba? Nagmamatch ba yung sinasabi ko? Hindi siya nakatakda na ganun na. Hindi porket you're broken-hearted as of this moment, forever ka nang broken-hearted. No! And lagi ko sinasabi ko, my dear Aries, sa sarili ko, every broken heart na mararamdaman mo sa buhay mo, it's a part of your experience and it's a part of your spiritual lesson. If you are currently broken-hearted as of this moment, okay? Kasi meron kang Five of Cups eh. Okay? Pero napakaganda nito, my dear. Just create. Never stop believing. Go lang. Of course, habang nagka-create ka, sama mo si God. I-offer mo lahat sa Kanya. Diba? Lord, I offer my... Ayoko kumanta eh, diba? Kasi copyright eh. Okay, pakinggan mo na lang after the reading. Okay? Create something. Never stop creating. Okay? Sabi ko nga ganun, hindi ko naman kino-close na baka may influence to ng paligid mo. Pero always remember, ulitin ko, we're living on 2025 na everything is being manipulated. So, kinakailangan magkaroon ka ng open mind. Boom! Open mind. Open your mind to the Lord. Okay. Wands is energy mo. Action. Ah. Wands is energy ng Aries, Leo, and Sagittarius. Connected sa energy ng action. Let me see. Alam mo, habang nagsashuffle ako, I'm just thinking na sana hindi ako magdampot. Kasi wala talaga table sa harapan ko. Sana mahulog lang sa shirt ko. Okay, tingnan natin. Action. Ah, director. Energy ng Wands para sa ating my dear Aries. First 15 days of July. Hala. Okay, there we go. Kasasabi ko pa lang. Meron tayong daming nahulog. Naiwan dito sa upuan ko is the Eight of Wands. Meron kang nagamitan ko ng paa. Sorry. <laughs> Ayoko yumuko. Masakit yung likod ko. Okay, we have here the Four of Wands. Nasa floor to ha. And nagamitan ko ng paa. Patawarin niyo po ako.
Kukumbine ko tong dalawang nahulog for you, my dear. Okay? Kukumbine ko to. Nine of Wands is energy of struggle or parang hirap. Okay? The wounded soldier, and this is the Four of Wands. So, this is a clear indication na parang may nangyayari nga talaga sa'yo. Parang hirap ka makapag-move on, hirap ka mag-start all over again kasi galing to sa gera eh. Every time na ito'y lumalabas, my dear, okay, hindi to kasali sa reading natin. Okay? Eight of Wands, madali lang ipaliwanag yan. Nakuha ko ng energy niya. Ipapaliwanag ko to. Every time lumalabas to, my dear, sa reading natin, ibig sabihin, my dear, na galing ka sa gera, galing ka sa something na posibleng hindi mo gusto. Pero kahit ano man yung nangyari na yun, my dear, okay, kahit ano man yung nangyari na yun, you need, kailangan mong bumangon, kailangan mong gumising, you need to fight. Kailangan mong lumaban. Four of Wands is energy of stable na energy. So, this is a confirmation na magiging okay din ang lahat. Magiging stable din ang lahat. Don't be affected, lalo na ng emotion mo. Okay? Don't be curious. Sabi doon, curiosity. So, huwag ka maging curious kung ano iniisip sa'yo ng ibang tao, kung ano tingin sa'yo ng ibang tao. Ako nga eh, nagre-reading ako dito eh. May pakialam ba ako kung iniisip sa akin ng ibang tao? Wala akong pake. Diba? Kasi alam ko sa puso ko, I'm doing something right. Okay? Ganun lang naman yun eh. Nobody knows. Kung sino nagsasabi ng totoo, sino gumagawa ng tama, nobody knows. Just only you. Ikaw at ikaw lang. At saka ang ating Poong Maykapal. Okay, kayong dalawa lang yan. So, this is a confirmation na kung ano yung pinagdadaanan mo as of this moment, my dear, magiging okay siya. And Four of Wands is energy ng relationship and family. Pag sinabi kong family, like nanay mo, tatay mo, kapatid mo, tsuhin mo, yung mga ganon. Inner family energy. Okay? So, kung ano may pinagdadaanan mo dyan, my dear, you will be okay. You will be fine. Okay? Mm-hmm. So, hindi naman talaga kasali to. Binasa ko lang kasi nahulog. Double check ko ha. Alam mo bakit ayoko yumuko? Makikita niyo yung bunbunan ko. Medyo manipis na yung buhok ko. Eh, insecurity ko yan. Ay, meron pa! The Five of Wands. May nag-aaway ba? Double check na natin. Wala na. Five of Wands, may nag-aaway ba? May umaaway ba sa'yo? Yaan mo. Pagdasal mo na lang. Okay? May umaaway ba sa'yo sa loob ng pamilya? May umaaway ba sa'yo sa paligid mo? May nagkakagulo ba? May hindi ba nagkakasundo? It will be okay very, very soon. Para hindi magkagulo, huwag ka na lang magbigay ng, basta, ang nakukuha ko kasi, don't give any, basta huwag ka na lang mag-comment, manahimik ka na lang, ganon. Lalo kung hindi ka naman kasali, manahimik ka na lang. Okay, dito tayo sa Eight of Wands, message of the universe, okay? Ang una ko nakukuha dito, things will change dramatically. Ibig sabihin, mabilisan na mga pagbabago. Unexpected na pagbabago, my dear, okay, ang mangyayari sa mga hinaharap. So you need, kinakailangan mo makisabay. Kasi mabilis, maraming mga pagbabago na mangyayari, so kinakailangan mo. Basta gawin mo lang everyday na pagising mo, magpasalamat ka, magdasal ka, salamat po, gising ako, and ask forgiveness sa lahat ng mga kasalanan mo kasi hindi ka perfect, nagkakamali ka, so on and so forth. Okay, yun lang naman yun. Ask forgiveness, unang-una, Say thank you na nagising ka ngayong araw na to and ask spiritual guidance para lahat ng gagawin mo is being guided. Ganun lang kasimple yon, okay? And do it over and over and over and over and over again. Ganun lang kasimple yon. If you are not included sa gulo, kasi meron 5 of Wands, although hindi naman talaga kasali sa reading natin yon kasi ang mechanics ko is isa-isang card lang, kaso nahulog talaga siya, no? Huwag kang makisali. Huwag kang magbigay ng comment, huwag kang magbigay ng feedback, huwag kang makijoin. Focus on your own life. If just in case naman nakasali ka, my dear, okay, you know what to do. Wala ako dito para magpayo. Mahaba talaga na, abot ng 30 minutes dito, abot tayong bukas dito. 8 of Wands is mabilisan ng mga changes, kailangan makisabay, sinasabi ng card na to. And you are being guided. So it's better talaga, my dear, ngayong mga, this is more a spiritual guide, message of the universe, okay? This is the messenger of the universe, okay? So ngayong first 15 days of July, the creator of heaven and earth is actually communicating with you. Kaso, minsan kasi, maski nakikipag-communicate na sa'yo yung ating buong Maykapal, kung ikaw talaga, my dear, is close-minded ka, sarado yung tenga mo, hindi mo sila maririnig. Minsan, dinadaan nila sa mga ganito, sa newsfeed mo, pero kung sarado ka talaga, close ka talaga, kaya pinapayuhangan kita na pagising mo pa lang sa umaga, humingi ka na ng tawad sa mga kasalanan mo. Actually, pagising mo sa umaga, hindi din yung paghingi ng tawad eh. Bago ka matulog. Okay, bago ka matulog, you need to ask forgiveness. And pagkagising mo, advance hingi ka na. Kumbaga parang hingi kang guidance. Actually, sa umaga, guidance lang eh. Guidance at saka thank you and then guidance. Normally, kasi wala ka pa naman nagagawang kahit ano eh, di ba? And tao ka lang. Baka sabihin mo, bakit ka gagawa ng hindi maganda? Tao ka lang. Kung binubuisit ka ng katrabaho mo, sa tingin mo kaya hindi mo maiisip na sakalin yan? Meron at meron sasagi sa isip mo, sasakalin mo yan. Pero mali, di ba? Pero sasagi kasi tao ka. So it's really important na manghingi ka talaga ng guidance. Pagkagising mo sa umaga, ask guidance na, Ama, gabayan niyo po ako. Kasi tao lang ako eh. Gabayan niyo po ako, ilayo niyo po ako sa temptation, mga ganyan, kasalanan, and so on and so forth. Thank you for this another day. Kasi hindi lahat nabibigyan ng pagkakataon na magising. Okay? And bago ka matulog, yun. Doon ka na humingi ng tawad. Patawad po kasi nakapag-isip ako na gusto kong sakalin yung katrabaho ko, yung mga ganun. Okay? What a very, very nice reading. Mahabang reading, pero sobrang ganda naman. Okay? Worth it naman. Okay? So, my dear Aries, I would like to say thank you so much sa pagsama mo sa akin sa reading na ito. And if you want more, lalo na kung bago ka lang dito sa ating channel, if you want more, you are free to subscribe. Hit the notification bell para ma-update ka. Kasi minsan hindi talaga na-update pag nag-upload ako, okay? And mag-like ka, Free to like, mag-share ka if you want to share this to others, 'di ba? Malay mo, 'di ba? Makatulong sa iba. Free to like, free to share, and free to comment kasi binabasa ko yung mga comment na yan, okay? Minsan di nga lang ako nagre-reply kasi, 'di ba, ang dami. Pero binabasa ko yan, nababasa ko yan, okay? Kasi paulit-ulit na lang eh. Kung magre-reply ako, salamat po, salamat po, salamat po, baka naman may spam naman ako. Okay? So, I hope naintindihan nyo yan. Pero I do the heart. Nag-heart ako, nagla-like ako, nababasa ko yan. Okay? So, my dear, once again, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. My name is RJ, also known as Apo J. Maraming maraming salamat po. And until next time, bye-bye. Thank you, my dear. Thank you. Ayaw!